Ayan, nagaganyan siya nung gabi na yun.
Sumisinga, boss.
Oo.
May kaaway yun, masagang sumisinga.
Eh, dahil yung aso ko dito.
Oo. Nakikipaglaban.
Kasi nga, naipit siya, hindi siya makaalis. Ang tagal niya nang tinatawlan, mga ilang oras na.
Ang inyong mapapanood ay huwag gagayahin. Mga eksperto at may karanasan lang ang gumagawa nito.
Saan po kayo nakapatay, boss? Yung isa.
Silubang.
Ay, na-picture mo, boss. Ay, naka-video siya. Ay, ano ng aso, ano, boss? Ay, ibig sabihin, buhay siya, boss.
Hindi. Patay na siya ngayon.
Ay, kala ko, kuwan. Ay, lobat ka na, boss. Nakapasok siya, boss, dyan.
Dito, ito, papapasukan ko kayo. Para alam niyo yung ano. Hindi, ito, kanal din yan. So, baka ito pupunta siya dyan dahil malamig. Sige po, pasok po.
Ay.
Ayun nga.
Saan
Nakakamba ako.
Naipit siya dyan. Buti na lang. Kaya madali namin siyang nakuha.
Saan siya naipit, boss?
Yan. Yung bakal na yan.
Ay, dito.
So, dito siya. Ah, pwede rin dito galing.
Ito, sinusundan nila, boss.
Oo.
Dito, papasok sa baka dito. Pwede namin ito, boss.
Pwede.
Ay, yung bahay na yan.
Pwede rin.
Nakatambak. Gagaya ko lang kami, boss. Gano'ng kalaki ba yung boss na pa dito?
Bumuto na, pero ano, mga ano din. Isang ulo din. Tapos ang ulo niya, siguro 3 to 4 fingers.
Malaki na.
Oo.
Sige, sige, gagaya ko lang tayo. Sige, sige, sige. Maraming tambak na yero, boss, din eh. Oh.
Flashlight.
Mas madali po bang humanap pag umaga?
Opo.
Sabi niya sa...
<laughs>
Hindi, pero pwede. Bakante yan.
Ito mga boss, ito yung bahay ni Boss Ding. Ito yung katabi niya. Bakanting lote. Medyo masukal. Kaya pinasok ng cobra sa kusina. Napatay nila at medyo malaki na raw. Halos ganito. Kaya talagang pagbabahay kasi medyo masukal. May bakanting bahay na hindi na walang nakatira.
Dati naman nagsasabi, dyan, banda. Kasi dati may malaking kubo dito.
Tanggal mo na dito, kumuha mo dito, yero. Kunin mo na itong dungka, dungka, dungka. Oh.
Dati kasi boss, dito yung area na to. Yung mga poste, malaking kubo yan eh.
Yan, boss,
Ito. Sabi rin ng mga naunang taga dito.
Matagal nang tumitira yung bahay mo. Kasi mga karamihan na gusto nila, boss, mga ganito pampa. Ayan, oh, may buto. Ayan. Ito. Ay, ito. Ay, kinalkal ko na ito kanina. Oh, boss, meron dito. Boss! Ayun.
Boss, meron dito! Tara, boss, halika! Dito! Dito!
Sige ba, sige. Tara.
Ayan o. Nakasiksik dyan o.
Uy! Uy!
May ganyan ba kalaki, boss, yung nakita niya?
Mas maliit.
Mas maliit na konti dyan.
Oo. Pero parang ganyan din. Eh, mas maliit yan. Mas maliit. Mas malaki yan.
Andito siya sa loob nito. Oh, sa loob nito.
Cobra talaga.
May mga kasama pa siguro.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uy, uy, uy. Ayan, nagaganyan siya nung gabi na yun.
Sumisinga, oh.
Oo.
May kaway yun, basta ganun sumisinga.
Eh, dahil yung aso ko dito.
Oo. Nakikipaglaban.
Kasi nga, naipit siya, hindi siya makaalis. Ang tagal niya nang tinatawlan, mga ilang oras na.
<laughs>
So, siguro, natakot na rin siya. Or...
Laki nila dyan. Diyan yung tagka dyan.
Ayan ba kayo? Kita ko.
Meron boss.
Ito na. Grabe, mas malaki yan.
Diba? Kumagat pa. Meron lang. Tumakas na sa daliri ko.
Grabe. Patas lang yan.
Kalkalin pa natin lahat to.
Oo, boss, baka ano yan.
<laughs>
Pamilya siguro, no? Grabe. Cobra.
Okay yan mga boss, nakaisa na tayo. Kakalkalin pa natin lahat to. So dito, pakita mo pa yung area dito dahil hindi masukal.
Yan, ito bahay ni boss yung pinasok ng cobra, yung napatay nila. May paglaban sa aso. Pero ito, masukal kasi bakanting lote, hindi na nagagalaw. Kaya paboritong tira ng mga ano, talagang cobra pag ganitong di nalilinisan. Okay yan, nakaisa na tayo pero ito, check pa natin. Visit mo lang. Meron na to, hindi nakabatang ganito, dapat nakapatay para hindi ano, pumugaran. Tumakbo yung Boss, tignan ko nga lang dyan sa likod. Tignan ko kung saan sila dumadaan dyan.
Say hi.
Hi to your vlog.
Dapat may, kaso kung may screen yun, magbabara ng mga kun, ano boss? Pagka nilagyan ng screen.
Oo. Pero maaaring tumatawid, ano?
Oo.
Kasi ito, malawak na ano ito eh.
Malawak kasi ang ito, hindi natin alam kung dito galing o dyan sa kabila.
Oo. Oo. Pero sabi din ng mga taga dyan sa kabila, meron din daw dyan.
Dito.
Sa kanila, oo.
Hindi maiwasan boss pag ganyan.
Oo.
Kung lalagyan naman ng screen yan, pwedeng, kaya lang,
Di ba, ang plano ko dyan, ano, ayan, ayan, yung ibabaw.
yung ibabaw, palagyan mo na lang boss ng yung pino.
Oo.
Yung screen na gano'n.
Ganito, pero ito, mas maliit.
Oo boss, oo. Mas maliit din ang kwadrado.
Di
Kasi mainit ngayon boss, kaya dyan sila, andyan yung tubig.
Ay, ako to.
Siguro iinom yun, kaya maliligo.
Ganun nga.
Ay, tama.
Oo.
Kaya boss, mababa pa kasi yan, kaya pa nilang akyatin yung ganyan.
Ito natin. Ano, malinis ang
Pero ito to. Ito nga, after.
Oo, palinis na ito
Ito pala yung ano. Ay, ito sa akin. Ay pala yung mga ulit eh.
Ano mo si Tata?
Oo.
Kaya buhay pa.
Dati yung ginagawan dyan. Pero baka ngayon lang naman sila naging active. Yung mga nakaraan. Sobrang init eh.
Ito lang tag-init boss, yung sobrang init. Kaya sila naglalabasan.
Painog.
Hindi sila lalayo sa tubig boss. Yung mga galing ng kanyan, galing sa mga taas. Kumalat sila, lalo nag sinunog-sunog yung mga ano. Kita mo yung mga bundok boss, puro kalbo, sunog. Kaya nagbabaan yung mga ano. Yung mga king cobra ngayon boss, naglabasan na, yun ang mahirap yung king cobra.
Yung itim.
Hindi po yung mahaba.
Ano sa Yan ba ay ano ba yan?
3 metro ang haba.
Ano bang cobra yan?
Philippine Cobra lang yan boss, pero yung King Cobra, ang haba nito hanggang dito, hanggang sa kinakatayuan niya.
Oo.
Saka walang anti-venom nun boss.
Ito meron.
Yan meron. Depende sa hospital kung may stock din silang ganyan na anti-venom. Kanino ba yung mga nakatambak na yero na yun mga yan boss?
Sabi niya.
Ah, patayoan daw.
Malilinis ko na.
Patayo, ipapatayo mo na lang boss.
Oo.
Para di sila magtira. Wala namang kwan butas yung mga flooring.
Ano? Ito. Sabi niya.
Gigiliran ko pa sana ito eh. Bariyahin na pala yun.
Wala eh.
Wala nang palang dadaanan.
Wala.
Saka ito lang yung kahit iba, kaya lang mas malinis yan buti.
Eh, bagong linis lang din yan.
Baka nakuha lang nila na tabi dito.
Maaari. Kasi bagong linis, tapos ilang araw nga yan na ano.
Linis sila eh.
Kaya maaari naman ganun.
Mamamatay na yung matay na yung
Kayo ba, araw-araw ba kayong nag-ano? Ano ba mag-sideline? Papawag ko yan. Ay ba? Yan. Sakto. Bukas ba? Pwede bukas. Sakto, habang ako. Wala na yan. Paano ko na. Sige ba? Papahuli.
Wala to, check na. Mali ko na.
Hindi nyo inubos yung tinapay.
Selfie. Selfie tayo. Gusto na? Selfie.
Oo, pag
Sisikat ako.
Ay, sir,
At pa-autograph na ako ngayon eh. <laughs> Sa puwet.
Bye. Ano? Sama tayo doon.
Dapat nakaganon yung cobra.
Huh? Diyos ko, ikaw maghahawak.
<laughs> Hindi nga kanina eh. Tapos na ang session na yun. <laughs>
Naka-live yan, naka-video.
Thank you.
Okay.
Video po.
Okay, yan magpapaalam na po tayo kay Sir Glenn yan dito po sa
Glenn po, Glenn.
Kasama ko yung
Barangay
Guyong.
leggings ko makulay.
Guyong dito sa Santa Maria, Bulacan. Yan, success po yung mission natin. Nakapatay si Sir dito nung isang araw lang po yan, isang araw.
Opo, yung barangay responded.
Oh, yung barangay daw yung rumespende sir na tumulong para mapatay yung cobra na pumasok dito sa bahay ni sir. Yun na pinacheck niya, ito nakahuli pa tayo ng isang Philippine Cobra, mas malaki ng konti sa napatay nila rito. Kaya marami rin po nagsasabi na talagang may mga gumagala daw na mga cobra dito. Kaya ito nagpa-check ng area si sir para masigurado yung kanya kasi may mga bakanting lote dito kasi ito may mga bata, siyempre napakadelikado niyan. Kaya lalo medyo malayo sa ano, kaya ito na tinawagan po tayo ni Sir Glenn yan na success naman po yung pagpunta natin at nagpapasalamat po tayo sa cash na binigay niya po sa atin yan at katatapos lang namin magmerienda.
Tao sir.
Sir, thank you po sa magandang pagbisita at sa pag-invite po sa amin.
Thank you po. Oo. Malaking tulong kayo.
Ako, <laughs> yan.
Magkakaroon kami ng ano, panatag na loob na.
Salamat po sa pagtawag po sa amin, sir. Yan, at papasalamat po sa patuloy na suporta. Yan, at kanina sa <laughs> live po natin kanina.
Sige.
Yan, thank you po sa mga viewers yan sa patuloy na sumusuporta. Yan, God bless po sa inyong lahat mga boss. Yan, hanggang sa muli po nating rescue yan.
Doon nga eh.
Tuloy-tuloy po tayo sa pag rescue hanggat may tumatawag po sa atin yan, basta tungkol po sa Cobra yan, LEX TUKLAW po to the rescue.